Hi! Magandang hapon po sa inyong lahat. Welcome back po dito sa channel namin. Hapon na naman po, alas 5:10 na ng hapon. Hanggang ngayon, hindi ko pa tapos i-display. Ayan o, yung mojito at saka yung gin. Hindi ko pa tapos siya i-display. Pagod na kasi ako. Nahirapan ako. Ako lahat ang kumikilos dito sa bahay. Napunasan ko na yung paglalagyan. Kasi syempre sa araw-araw maalikabok kaya kailangan punasan.
Magkano po dito, Ate Jenny?
8.
Isa nga po.
Ito yung, dito natin to ilalagay yung gin. Kasi pwesto yan ng gin. Itong Emperador, hindi yan mabili. Pero kailangan meron tayo para pag may naghanap paminsan-minsan, meron tayo, di ba? Bubuksan na natin to para ma-display na natin. Ayan. Alam nyo, ito yung pinakamabiling alak dito sa amin, yung gin. Ito, para talaga to sa isang box na gin. Mamayang gabi nito, mabili naman to. Mabili ito sa akin mga alas 8 ng gabi. Maraming manginginom dito sa amin. Ah. Pero nagpapautang din ako ng gin, pero may limit siya hanggang tatlo lang. Tapos, pinapatungan ko ng 10. 10 piso. Kaya pinapatungan ko ng 10 piso para di sila mangutang. Pero nangungutang pa din pag walang pera, pag gusto mag-inom. Inaano pa rin, yung tinataga pa rin yung 10 pisong patong ko sa gin. Sa presyo ko, pag uutang sila, may patong na 10 piso. Pero may limit ako. Hindi ako nagpapautang ng ano, yung madami. Hanggang tatlo lang, ganyan. Pag nakatatlo na sila, bawal na. Hindi rin ako nagpapautang yung hindi bumibili sa akin. Hindi ko yung pinapautang. Yung mga suki ko lang. Naman tayo sa ating GSM. GSM Blue. Mojito ito, mojito. Ito yung ano kasi pinakamabili na mojito. Aray ko. Ayan, oh. Dito ang ano niyan, oh.
Ayan, bukas na. <laughs> Ayan ah. Bukas na. 1 liter ito na mojito. Di-display na natin to. Nag-display din ako ng noodles. Ayan. Binawasan ko yung isang box ng isang hilira. May natira pala ng isa. Puro to, chilimansi ito. Isang box yung binili ko kasi mas nakakamura. Tapos, naibibigay ko ng mas mura. Kaya mas maganda kung may puhunan ka lang naman. Tapos, bumili ka na lang ng isang box kasi mas makakamura ka. Tsaka, medyo malaki-laki yung tubo mo. Itong puhunan ko naman, di ko naman dinagdag. Yung mga, ano yan, yung parang kapital ko noon. Tapos parang lumago siya ng lumago. Hanggang sa kaya ko na bumili ng isang box na noodles. Kaya box-box na ako pag nagbili ng noodles. Tapos yung mga alak, ganun. Talaga yung, ano, oh, yung noodles, yung chilimansi. Pinaghalo-halo ko yung, ano to, chilimansi, extra hot, at saka yung original flavor. Madali mo lang naman siya matandaan kasi magkakaiba ang kulay nila. Chilimansi, yung dark na green. Tapos ito, oh, extra hot, dilaw, yung ano to, yung original. Dito naman, nilalagay ko kasi yung mga chichirya din dito, binibitin ko. Kaya ang nangyari sa, tingnan nyo, oh, ang nangyari sa ating basket, ano na, nayupi na kasi pag mabigat din yung chichirya pag madami. Dito naman yung mga noodles, pinaghahalo ko yung beef at saka yung spicy at saka yung chicken. Tapos yung box nila, dito yan. Ganun lang. Tapos ayan yung mga chichirya ko. Binibitin ko dyan para mas madali sila makita. Ayun pa doon, oh. Oh. Ganyan ang ginagawa ko.
Ayan, tingnan nyo yung aming itlog na pula. Itlog na pula namin ay tag 16. 16, pero pag utang siya, ginagawa ko siyang 17. Pinapatungan ko ng piso. Di ba ang gaganda, oh? Bagong itlog yan. Bagong itlog na maalat. Itlog na maalat pala yan. Itlog na pula din. Siyempre. Kay maroon ang kulay at saka yan, oh. Yan na lang yung itlog namin. Yung madami yung ano, yung large, tapos yan medium, at saka ito ay small. Yan ang pinakamabili na small kasi tatlo 20 pesos lang yan. Tapos meron din kami dito, oh. Ayan, oh. Baby pants, 3 for 20, large siya. Dito sa taas, ayan, mga patuka ng manok. Iba't ibang klase na patuka ng manok. Pinakamabili dito yung Enerton. Tapos syempre, yung ating mga chicheria, di mawawala yan. Meron din tayong tuyo dyan. Alam nyo ito, yung mga putol-putol namin na kape, oh. Pag may bumibili, tapos, ayan, tingnan nyo. May na ano sila. Ayan. May nabutas sila. Dito lang nila nilagay. Kaya kailangan talaga i-check. Nilagay lang nila ito dito. Lalanggamin yan. Kaya kahit hindi ako umiinom ng 3-in-1, pag ganito ginagamit ko yan. Kasi sayang naman kung itatapon. Iniinom ko na lang yan. Yung Champion namin, tag 19 siya. Yung mga ano yan, halimbawa, isa na lang ang natira, dito na namin yan ilalagay. Malikabok. Tanggalin ko na to dito. Gabi na, alas 8:52 ng gabi. Ayan, kung nakikita nyo, marami pa rin dumadaan. Yan yung bigas namin, oh. Ibig sabihin, madaming nabawas. Kasi, inano ko yan, nilagyan ko pa yan kanina. Pag hapon na, naglalagay na ako ulit ng bigas kasi pag umaga, mabili din yan. Tapos pag hapon na, ayan, oh, tingnan niyo. Marami yung bawas. Bale, isang oras at 8 minuto pa kami nakabukas. Kasi kadalasan talaga alas 10 ang sarado namin.
At ngayong gabi na to, alas 10 pa rin ang sarado namin. Pero nakakauwi kami sa Banana Hills mga 11 na, 10:30, ganyan. Pero ngayong gabi na to, wala akong balak mag-mop. Bukas na siguro kasi masakit ang likod ko, masakit ang didi ko. Napapagod talaga ako. Tingnan nyo, kahit gabi na marami pa rin bata. Ba't nakahubad ka, Chris? Ay, Kyle. Nakahubad si Kyle. Dito pumunta sa amin. Kawawa naman yung mask namin, no? Nag-iisa na lang. Isang balot.